Naaalala mo pa ba ang bilin ng matatanda? Huwag basta tatanggap ng pagkain mula sa hindi mo kilala. Paano kung ang isang simpleng pinggan ng ulam ay magdala ng sumpa na hindi mo mababawi? At paano kung sa bawat subo ay unti-unting mawala ang pagkatao mo? Hanggang magising ka isang gabi na hindi na ikaw. Bago natin simulan ang kwento, huwag kalimutang i-like, share, at mag-subscribe upang suportahan ang channel. Bagong yanggaw sa pista. Sa gitna ng kapistahan, may lasong gumigising sa halimaw. Mainit at maaliwalas ang araw sa baryo ng Lusacan. Ngayong taon, nagpasya ang konseho ng barangay na gawing mas engrande ang pista. Imbes na magbahay-bahay para sa handaan, lahat ng pagkain ay ilalagay sa gitna ng plaza. Mas madali raw para sa mga bisita. Mas masaya para sa lahat. Sa ilalim ng mga makukulay na banderitas, nakahilera ang mahahabang mesa na puno ng mga tradisyonal na putahe. Kumukulong dinuguan na may halong laman loob ng baboy, mabangong afritada na may pulang-pula ang sarsa, menudo na puno ng patatas at atay, kare-kare na may makapal na giniling na mani, at kaldereta na may malalambot na piraso ng baka na halos matunaw sa bibig. Sa gilid, may mga tray ng pansit na may halong malutong na chicharon, puto, at bibingka para sa panghimagas. Sa gitna ng kasayahan, dumating ang apat na magkaibigan na sina Rosana, Carmen, Carolina, at Ronel para makisama sa pista. Tumutunog ang banda. Sumasayaw ang mga kabataan sa gitna. At ang amoy ng adobo at inihaw ay sumasabay sa simoy ng hangin. Habang abala sa pagkuha ng pagkain, napansin ni Carmen sa pinakadulong mesa ang isang matandang babae na nakaupo sa lilim ng isang payong. Kakaunti lamang ang lumalapit sa kanya. At may nakahain sa harap niya. Isang kalderetang tila masyadong matingkad ang kulay. Halos parang pulang dugo sa ilalim ng sikat ng araw.
"Libre ito, anak. Para sa mga bisita," sabi ng matanda na may ngiting pilit. Sabay abot ng sandok. Hindi alam ni Carmen. Sa bawat sandok ng sarsa ay may patak ng malapot. Maputing likido na laway ng isang aswang na matagal nang naghihintay ng pagkakataong makapili ng bagong katawang masasapian ng sumpa. Hinila pa niya ang mga kaibigan upang tikman din ito, ngunit si Ronel lamang ang nagka-interes. Matapos tikman ang kaldereta ng matanda, nagpatuloy ang apat sa paglibot. Lumipat sila mula sa isang mesa patungo sa iba pa. Sumubok ng bawat putahe na kanilang madaanan, may dinuguan na maanghang at malapot. Menudo na maalat tamis. Afritadang may halong pinya. At kare-kareng malinamnam na sinabayan ng bagoong. Tumatawa sila habang nagbibiruan. Sabay lagok ng malamig na gulaman at matamis na sago. Nang tumunog ang mas mabilis na tugtugin mula sa banda, hinila ni Carolina si Ronel papunta sa gitna para sumayaw. Nagsabayan ang mga tambol at torotot. At umindak ang lahat. Iniikot ang kanilang mga kamay sa ere. Umiikot-ikot si Carmen sa paligid nila. Hawak ang isang plastik na baso ng lambanog na iniabot ng isang masayang kabarangay. Hindi nila alam na sa bawat subo at lagok, unti-unting dumadaloy sa kanilang katawan ang sumpa. At isa sa kanila ang magiging bagong anyo ng yanggaw. Sa pagsapit ng gabi, matapos ang mahabang inuman, kainan at sayawan, naghiwa-hiwalay na ang magkakaibigan. Tumatawa pa si Rosana at Carolina habang papalayo. Ngunit si Carmen at Ronel ay tila mas tahimik na. May kakaibang bigat sa kanilang mga katawan. Nakakaramdam na sila ng kakaibang init na di maintindihan. Pag-uwi ni Carmen, ramdam niya ang lalong tuminding init na bumabalot sa loob ng kanyang katawan. Siguro dahil sa alak. Bulong niya sa sarili. Ngunit mas matindi kaysa karaniwang pagkahilo. Ang kanyang mga kamay at paa ay nanlalamig.
Habang ang tiyan niya ay tila sinusunog mula sa loob. Sa bawat hakbang patungo sa kanyang kwarto, parang umiikot ang paligid at humahapdi ang lalamunan niya. Sa kabilang dako, si Ronel ay halos pasuray na nakarating sa kanilang bahay. Nahiga siya sa papag. Ngunit nanlilisik na ang kanyang mga mata. At sa bawat paghinga ay para bang may bumubulong sa kanyang tenga, hindi malinaw. Ngunit paulit-ulit at mas lumalakas kada minuto. Huwag mong pigilan. Maghanap ka. Huwag mong tiisin ang gutom. Pagdating ng hating gabi, nagsimulang manginig ng matindi si Carmen. Napaupo siya sa gilid ng kama. Yakap ang sarili. Habang dumadaloy ang malamig na pawis sa kanyang batok. Nang mapatingin siya sa salamin, muntik na siyang mapasigaw ng mapupulang mata ang tumingin pabalik sa kanya. At sa gilid ng kanyang gilagid, may unti-unting sumusungaw na maliliit at matatalas na ngipin. Sa ilalim ng kanyang balat, kumikislap ang mga maninipis na ugat. Tila nilalamon ng maitim na usok na gumagapang mula sa loob. Sa labas ng kanyang bintana, sa gitna ng kadiliman, naroon ang matandang babae mula sa pista. Nakalugay ang buhok. Nakatitig ng diretsyo kay Carmen. At may nakakatakot na ngiti. Tila inaanyayahan siyang lumapit. Sa kabilang dulo ng baryo, sa ilalim ng parehong bilog na buwan, si Ronel ay nakatayo na sa gitna ng kalsada. Hawak ang kanyang tiyan. At ramdam na ramdam ang matinding gutom na hindi kayang pawiin ng karaniwang pagkain. Sa parehong oras, parehong naririnig nina Carmen at Ronel ang isang tinig. Mas malinaw na ngayon. Simulan mo na. Sa mga sumunod na gabi matapos ang pista sa Lusacan, unti-unting naging bangungot ang bawat oras para kay Carmen at Ronel. Si Carmen ay halos hindi na kumakain ng kanin o ulam na hindi karne. Sinubukan niyang punuin ang tiyan ng isda at prutas at gulay.
At kahit matatamis na kakanin mula sa kapitbahay. Ngunit lahat ay walang lasa, parang kumakain ng abo at buhangin. Ang tiyan niya ay kumakalam na parang may gumigiling na matalim na bakal sa loob. Sa bawat paghinga, may naamoy siyang bago at matamis. Ang singaw ng dugo mula sa sugat ng kapitbahay na naggagayat ng baboy sa kusina. Isang madaling araw, nang hindi na niya kayang tiisin, lumabas siya ng bahay na parang hinihila ng isang malakas na puwersa. Tahimik siyang naglakad hanggang sa kulungan ng mga manok. Sa dilim, kumikislap ang kanyang mga mata. At bago pa niya maunawaan, nilapa niya ang mga ito ng walang awa. Sa bawat kagat at higop ng dugo, dumadaloy ang init at lakas sa kanyang mga yugat. Ang pandinig niya ay naging matalas. Naririnig niya ang tibok ng puso ng mga kapitbahay mula sa kabilang kalsada. At bawat tunog ay parang panawagan. Samantala, si Ronel ay nakahandusay sa papag. Nanginginig at nanlalamig. Kahit basang-basa ng pawis. Nakapalibot sa kanya ang mga plato ng menudo, afritada, at kare-kare. Lahat ay nilantakan niya pero wala pa ring naibsan ang gutom. Ang sikmura niya ay naninikip. At ang dila niya ay may matinding pananabik na dumampi sa dugo. Dahan-dahan niyang napansin na ang kanyang mga kuko ay humahaba, tumitigas, at nagiging parang matutulis na patalim. Sa balat niya, may sumisibol na maninipis na ugat na kulay uling. Gumagapang mula leeg hanggang braso. Isang gabi, napadpad si Ronel sa kamalig ng kapitbahay kung saan may bagong katay na kambing. Hindi niya na alam kung paano siya nakarating doon basta't nang makita niya ang dugong tumutulo mula sa mesa. Bumagsak siya at sinimulang higupin ito ng walang pag-aalinlangan. Sa gitna ng katahimikan, dumating si Carmen. Magkaharap silang dalawa. Parehong may dugo sa labi. Parehong may nag-aalab na mata sa dilim. At mula sa anino, naroon muli ang matandang babae mula sa pista. Nakangiti. Habang bumulong sa kanilang dalawa.
Hindi na kayo magugutom. Ang sariwang karne at dugo ang inyong kailangan." Makalipas ang ilang araw mula ng pista, napansin nina Rosana at Carolina na may kakaibang nangyayari kina Carmen at Ronel. Madalas silang mawala tuwing hapon. At kapag umaga'y maputla. May maitim na bilog sa ilalim ng mata. At tila laging nakikinig sa mga tunog na hindi naririnig ng iba. "Rosana, napapansin mo ba? Hindi na sila tulad ng dati." Bulong ni Carolina habang nakatanaw sa bahay ni Carmen. "At parang may tinatago sila." Sagot ni Rosana, halatang nag-aalala. Isang gabi, nagpasya silang sundan ang dalawa. Mahinahon silang lumabas. Dala ang maliit na lampara. At sinundan ang yapak na patungo sa gilid ng baryo. Ang buwan ay halos bilog. Nagbibigay ng maputlang liwanag sa daan. Huminto sila nang makita si Carmen at Ronel sa may bakuran ng isang bahay. Nakayuko. Tila may sinusungkit sa isang sisidlan ng dugo mula sa katatapos lang kataying baboy. Ang tunog ng paghigop at pag-ungol ay nagpatindig ng balahibo nina Rosana at Carolina. "Diyos ko!" Bulong ni Carolina habang tinatakpan ang bibig. Pero sa maling galaw ng kanilang paa, naapakan niya ang isang sanga at gumawa ito ng ingay. Napalingon sina Carmen at Ronel. Sa isang iglap, ang kanilang mga mata ay nagningning sa pula. At mabilis silang sumugod. Kumislap ang matutulis na ngipin ni Carmen. Habang si Ronel ay kumawala ng mababang ungol na parang hayop. Napatili si Rosana at Carolina. Pilit na itinutulak ang mga kaibigan nilang hindi na tao ang kilos. "Rosana! Carolina!" Sigaw ni Ronel sa isang boses na hindi na sa kanya, mababa at mabangis.
Sa gitna ng kaguluhan, narinig ng ilang residente ang kanilang sigaw. Mabilis na dumating ang mga kalalakihan ng baryo. May dalang kahoy at lubid. Pinagtulong-tulungan nilang hawakan at itali sina Carmen at Ronel habang patuloy na nagpupumiglas ang mga ito. Kumakagat at sumusuntok na parang may lakas ng sampung tao. Dumating ang kanilang mga magulang. Luhaan at takot na takot. Agad na tinawag ng barangay kapitan ang tanging taong alam nilang makakatulong. Ang matandang albularyo mula sa kabilang bayan. Nang dumating ito, may dala siyang sako ng mga halamang gamot, makabuhay, langis, at pulbos na amoy insenso. Tapos na ang paglalaro. Malamig na sabi ng albularyo, isang mabigat na babala. Lumuhod siya sa harap nina Carmen at Ronel. At maingat na sinuri ang kanilang mga mata, gilagid, at balat. Kita niya ang mapupulang ugat na parang gumagapang mula lieg pababa sa dibdib. Mga bagong yanggaw sila. Mariin niyang sabi. Hindi pa lubusang kumakapit ang sumpa. Pero kung pababayaan, hindi na sila babalik sa pagiging tao. Lumingon siya kina Rosana, Carolina, at sa mga magulang ng dalawa. Kumain ba sila ng pagkain mula sa isang hindi niyo kilala? Tanong niya. Nagkatinginan ang lahat. At si Rosana ang unang sumagot. Opo. Nanggaling kami sa fiesta. May matandang babae na nag-alok sa kanila ng kaldereta. Sina Carmen ang kumain. Pero kaming dalawa hindi dahil parang kakaiba ang pagkakaluto, masyadong mapupula. Dagdag ni Rosana. Tumango ang albularyo. Tila lalo pang nabigatan ang mukha. Laway ng aswang ang hinalo sa pagkain. Iyon ang nagbukas ng daan para mahawa sila. Mabuti at nahuli natin agad. Kung hindi, magiging ganap na sila sa loob ng isang linggo sa oras na makatikim sila ng karne ng tao. Mula sa dala niyang sako, isa-isa niyang inilabas ang mga dahon ng dawag, ugat ng tuba-tuba at makabuhay, at bote ng langis at pulbos na amoy insenso. Maghahanda tayo ngayon.
Kailangan ang lakas ng lahat. Dahil susubukan nilang lumaban. Sa ilalim ng malamlam na ilaw ng lampara, nagsimula ang mga tao sa paligid na magtipon. Handang saksihan ang ritual na magtatakda kung maliligtas pa sina Carmen at Ronel at tuluyan na silang mawawala sa kamay ng dilim. Dinala nila sa gitna ng plaza, kung saan nagdaos ng kasiyahan ang baryo. Ngayon ay nakapalibot ang mga tao sa dalawang nakataling katawan nina Carmen at Ronel. Nakapikit sila ngunit ang kanilang mga labi ay gumagalaw. Tila may binubulong na wika na hindi maintindihan. Sa bawat paghinga, lumalabas ang malamig na usok mula sa kanilang bibig kahit mainit ang gabi. Hawak ng albularyo ang isang mangkok na may pinaghalong pinakuluang dawag, tuba-tuba, makabuhay, lana at pulbos na may amoy insenso. Sa tabi niya, may nakahandang patpat ng makabuhay, isang lumang itak at bote ng asin. Kapag nagsimula ako, huwag kayong lalapit. Mariin niyang bilin. Lalaban yan. At hindi sila yun ang kikilos, kundi ang laman sa loob nila. Sinindihan niya ang tatlong kandila at pinahiran ang noo ng dalawa ng langis. Habang umaawit ng sinaunang orasyon, biglang nag-igting ang katawan ni Ronel. Para bang pinipilipit ng hindi nakikitang kamay. Umungol siya. At mula sa kanyang bibig ay lumabas ang isang mahabang, matinis na huni. Hindi tinig ng tao. Si Carmen naman ay napakagat sa sarili niyang labi. Umaagos ang dugo ngunit hindi siya nasasaktan. Tila lalo pa siyang tumitibay. Ibinuhos ng albularyo ang mainit na timpla sa kanilang bibig. Halos masunog sila sa init. Kaya't nagsisisigaw sila at nagpupumiglas. Lumabas kayo! Sigaw ng albularyo habang ipinapalo ang patpat ng makabuhay sa kanilang sikmura. Ilang sandali pa, pareho silang nagsuka ng isang bagay na gumagalaw.
Mga sisiw na kulay itim. Nanginginig at pumipiyok na parang bagong pisa. Agad itong binalot ng albularyo sa tela na may asin at sinilaban. Umalingasaw ang amoy ng nasusunog na laman. At unti-unting humupa ang panginginig ng katawan nina Carmen at Ronel. Pero hindi pa tapos. Tumayo ang albularyo. Kinuha ang itak at bote ng langis. Hahabulin ko ang nagpasimula nito. Hindi pa siya makakalayo. Tinuro ni Rosana ang daan na papunta sa ilog. Doon. Doon ko siya huling nakita noong pista. Walang pag-aalinlangan. Pumasok sa dilim ang albularyo. Ang iba sa mga kalalakihan ng baryo ay sumama. Dala ang mga sibat at ilawan. Sa loob ng gubat, sumingaw ang amoy ng bulok na karne at nabahiran ng kakaibang katahimikan ang paligid. Mula sa isang puno, bumaba ang matandang babae na ngayon ay lantad ang kanyang tunay na anyo. Mahahabang kuko, balat na kulay abo, at ngiting puno ng matutulis na ngipin. Huli ka na. Bulong niya. Ngunit ang albularyo ay nakahanda na. Isang iglap lang. Sumalakay siya. Ibinuhos ang langis sa mukha ng aswang at tinaga ito ng itak. Umalingawngaw ang nakapangingilabot na sigaw. At ilang ulit pa siyang tinaga hanggang matigil ang bawat galaw. Ang katawan ay sinunog sa ilalim ng puno, upang walang bakas na muling makabalik. Habang unti-unting nagliliwanag ang langit, iniwan ng mga tao ang plaza at nag-uwian. Inuwi na rin nila sina Carmen at Ronel. Bumalik na ang lahat sa dati. Mahimbing na ulit na nakakatulog ang lahat. Ngunit sa kalaliman ng gabi, isang batang lalaki ang napabalikwas ng bangon. Pawis na pawis at habol ang hininga. Sa kanyang gilagid, unti-unting sumisibol ang maliliit at matutulis na ngipin, at sa kanyang mga matay kumikislap ang pulang liwanag. Sa kagubatan malapit sa may ilog, hindi lang isa, kundi maraming pares ng mata ang nagmamasid.
Tahimik silang nakangiti. Dahil alam nilang may bago na silang kasamahan. At marami pa silang mabibiktima. Kung nagustuhan niyo ang kwento, huwag kalimutang i-like, share, at mag-subscribe sa aking channel. Malaking bagay ang inyong suporta. Gusto ko ring marinig ang inyong opinyon. Mangyaring mag-iwan ng komento sa ibaba.